Ba't ikaw ang nagsabing gigibain ang templong ito at itatayong muli sa loob lang ng tatlong araw?
Ilan ba dito sa'yo?
Kalokohan!
Pang ilan na to?
Iligtas mo ang iyong sarili!
Pang ten.
Bumaba ka dyan sa krus!
Ah, babalik doon.
Hindi na, dito na. Tapos na doon.
Pagninilay.
Ah, eight nineteen.
Sister Flor.
Gayon din,
nine, ten, eleven ako.
Flor, wala kang payong, Flor.
isasama kita
Hindi, eleven.
Si Flor, walang payong, mainit.
sa aking paraiso.
Eto ko.
Narinig niyo yun?
Sister Flor, mainit-init. Pumunta ka pa.
Narinig niyo ba yun? Pinatawad ako ni Jesus.
Dito ka.
Isasama niya ako sa kanyang paraiso. Subalit, bakit?
Ganda mo.
Bakit isa akong makasalanan at walang kapatawaran?
Saan yung payong mo?
Ah, kay Manarang.
Isa akong makasariling magnanakaw. Isa akong mapagsamantalang tao.
Isang, isang unit din.
Buong buhay ko'y walang ginawa, kundi manamang sa aking kapwa!
Unit sa bahay. Si Annalyn ba ako yung isang leader?
Naniwala lang ako sa kanya. Nagtiwala lang ako sa kanya. Sa kabila ng lahat ng aking kasamaan, ay nagawa niya pa rin akong patawarin. Ang puso ko ngayon ay napupuno ng pasasalamat. Kung ako na isang makasalanan na naniwala kay Jesus ay napatawad, walang imposible sa Panginoon. Basta tayo ay lumapit sa Kanya at humingi ng kapatawaran. Salamat, Panginoon. Salamat.
Ama, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa.
Bakit kaya sa isang pagkakamali?